Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, Philippine Coast Guard muling nagbitaw ng radio challenge sa monster ship ng China.
Disbarment case laban kay dating Pangulong Duterte wala umanong basihan.
Samantala mga kabrigada, Sinulog Fluvial Procession sa Cebu kasabay ng pista ng Santo Niño, matagumpay pong naidaos.
Pagdiriwang naman ng Lakbayaw twenty twenty-five nagsimula na.
Brigada News F M Manila nagsagawa ng Fiesta Caravan sa pista ng Tondo, Maynila.
Lalaki walang habas na namaril sa Lapu-Lapu City, Cebu, tatlo patay, isa sugatan.
Samantala, One Tahanan, amang may karamdaman na tulungan ng Brigada News F M Toledo at One Tahanan Party List.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada ng Sabado, January eighteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel De Vera
at Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, sa detalye ng ating mga balita. Muling nagbitaw ng Radio Challenge ang Philippine Coast Guard sa monster ship ng China Coast Guard sa patuloy na iligal na nagpapatrol sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ayon pa kay P C G spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela, namataan ito anim na po hanggang pitumpung nautical miles mula sa teritoryo ng bansa. Ni-radio challenge ito ng mga P C G personnel sakay ng B R P Gabriela Silang na nagpapatrolya sa nasabing lugar. Sa kabila ho ng maraming ulit na radio communication ng P C G, hindi pa rin tumigil ang barko ng China sa iligal nitong pananatili sa lugar. Binigyan din pa ng P C G na ang karapatan ng Pilipinas sa katubigang ito ay nakabatay pa rin sa Philippine Maritime Zones Act, UNCLOS at sa twenty sixteen Arbitral Award.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, nagpasya naman ang Human Rights Group na magsampa ng disbarment case laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Karapatan Secretary General Tina Palabay, sinabi nito na ang hakbang ay bahagi ng kanilang panawagan para sa pananagutan ng mga opisyal na may kinalaman sa karapatang pantao, lalo na sa mga biktima ng extrajudicial killings ng administrasyon ni Duterte.
Well, uh, tingin po namin habang uh, gumagana pa no, yung uh, nag-iimbestiga pa yung International Criminal Court, kailangan lahat ng avenues para sa pananagutan ay ating o accountability no, ay ating tinitignan, lalo na hindi biro yung libo-libong pinatay nung panahon ng uh, dating administrasyon.
Mm. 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 Sinabi pa ni Palabay na ang disbarment case ay nakabatay sa mga akusasyon ng hindi tamang pamumuno at mga pahayag ng dating Pangulo na labag sa mga prinsipyo ng human rights at sa konstitusyon ng Pilipinas. Anya, ang kanilang layunin lamang ay tiyakin ang ng mga abogado sa bansa ay magpapakita ng mataas at moral at respeto sa karapatang pantao.
Yung kanyang inasal bilang abogado, no, na naaayon po dun sa nilabas mismo ng Korte Suprema. Meron po doon uh, sa mga nilalaman ng code na yon, yung tungkol sa morality, yung tungkol sa fidelity, sa konstitusyon, andun po yung pagiging uh, paghawak sa katotohanan.
Yan ang tinig ni Tina Palabay, ang Secretary General ng Grupong Karapatan.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pa rin pong balita mga kabrigada, disbarment case laban kay dating Pangulong Duterte, wala raw basihan. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dinipensahan ni dating Presidential Spokesperson Attorney Salvador Panelo si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa disbarment complaint na isinampa laban sa kanya. Ayon kay Panelo, walang basihan para ipadisbar ang dating Pangulo, lalo pat hindi pa naman ito nakoconvict sa mga kasong may kinalaman umano sa extrajudicial killings. Hyperbole din daw lamang ang lahat ng pahayag ng dating Pangulo tungkol sa mga patayan na konektado sa drug war. Matatandaan kahapon na sumugod sa Korte Suprema ang mga kaanak ng biktima ng E J K upang ipadisbar ang dating Pangulo dahil sa paglabag sa Code of Professional Responsibility and Accountability at pagpapakita ng conduct unbecoming of a lawyer. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa iba pang balita mga kabrigada, makulay ingrande at matagumpay na nairaos ang Sinulog Fluvial Procession sa Cebu City kaninang umaga. Umaabot sa three hundred twenty-nine na mga sea vessels ang nakaisa sa isinagawang prosesyon ng imahe ng banal na bata ng Cebu o Santo Niño de Cebu, kung saan mga kabrigada mas marami ang sumali ngayong taon kumpara sa twenty twenty-four na umabot lang na higit sa dalawang daan. Sa pagdaan ng M V Santo Niño de Cebu sa Mactan Channel na siyang sinakyan ng Holy Family, nagkakulay ang karagatan dahil sa makukulay na mga sea vessels na nakasunod sa galyon. Libo-libong tao rin ang nag-abang sa gilid ng dagat sa Lapu-Lapu, sa Mandaue City at sa Cebu City sa palibot ng Mactan Channel. Una rito mga kabrigada, isang send-off mass muna ang isinagawa sa Nuestra Señora Virgen de Regla Parish o Virgen sa Regla sa Lapu-Lapu City kaninang madaling araw. Nagmula ang fluvial procession sa Naval Forces Central sa Lapu-Lapu City at dumaan ito sa Mactan Channel hanggang sa Cebu Cordova Link Expressway bago ito nag-U-turn papunta sa Pier Uno sa Cebu City kung saan dumaong ang barko at sinalubong naman ito ng libu-libong mga deboto. Sinundan, uh, sinundan naman ito ng ilang uh, maikling prosesyon papunta naman sa Basilica Minor Santo Niño de Cebu Church uh, kung saan isinagawa ang reenactment ng Kristyanismo.
Umahataw.
Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang pagdiriwang ng Lakbayaw twenty twenty-five nagsimula na. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinimulan ng ganapin ngayong araw sa Tondo, Maynila ang pagdiriwang ng Lakbayaw twenty twenty-five na naglalayong parangalan ang kanilang patron na si Santo Niño. Kasunod nito, mga alas siyete pa lang ng umaga ay maingay na sa kalsada dala ng mga patugtog ng tambol at sayawan ng ilang residente. Dala-dala ang imahe ng naturang santo. Bilang pagtitiyak sa proteksyon ng mga naturang deboto ng Santo Niño at mga nakikisaya rito ay nakadeploy na sa bawat sulok ang ilang mga kapulisan. Samantala, umaasa naman ang ilang nakikidiwang dito na papakinggan ni Santo Niño ang kanilang mga panalangin. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, namahagi ng saya at mga papremyo ang Brigada News F M Manila team sa tulong naman ng One Tahanan Party List, Drive Max, Power Cells at Yummy Vit sa lahat ng mga residenteng nakiisa sa Lakbayaw twenty twenty-five. Kung saan dito mga kabrigada, iilan ang mga natanggap na mga ito, iba't ibang mga produkto at mga merchandise ng brigada. Nakasamantala, sinuwerte rin ang ilan sa mga nakatanggap ng groceries at pera. Kasunod nito mga kabrigada, laking pasasalamat ng mga residente ng Tondo dahil sa matulong na kanilang natanggap.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa iba pang mga balita, ang Yolanda Housing Project sa Region eight pinatatapos na ni Pangulong Marcos sa D H S U D ngayong taon. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbigay ng direktiba si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Department of Human Settlement and Urban Development na kailangan matapos na ngayong taon ang lahat ng Yolanda Housing Project sa Region eight. Sinabi ito ni D H S U D Secretary Rizalino Acuzar kasabay ng ginawang turnover ceremony kahapon sa walong Yolanda Permanent Housing Project sa Leyte, Samar at Biliran. Ayon sa kalihim, patunay ito ng hangarin ng Marcos Administration na tulungan makabangon ng mga biktima ng Yolanda sa pamamagitan ng pagkakaroon ng disenteng bahay sa ligtas na komunidad. Binanggit ng kalihim na sa ngayon ay nasa walumpu't walo na mula sa isang daan at labing walong Yolanda Housing Projects ang nakumpleto sa Eastern Visayas. Binubuo ito ng higit fifty-eight thousand units kung saan forty-five thousand ang inuokupa na ng mga benepisyaryo. Sinabi pa ni Acuzar, nagpapatuloy ang pagproseso at pag-award ng mga housing units sa mga pamilya.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, halos dalawang milyong pisong cash reward tinanggap ng walong mga informants ng P N P. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nasa one point six milyong pabuya ang ibinigay ng Philippine National Police sa walong informants kasunod ng pagkakadakip ng siyam na most wanted individuals. Ang mga naaresto ay may kinakaharap na kasong pagpatay, panggagahasa at homicide. Mismong si P N P Director for Intelligence Major General Westrimundo Obinque ang nagbigay ng cash reward sa mga informants. Nakatakip ng masa mga informante na tumanggap ng pabuya para na rin sa kanilang proteksyon. Ayon sa P N P, ang pagbibigay ng gantimpala sa mga informante ay hakbang upang palakasin ang pakikilahok ng publiko sa laban kontra kriminalidad at sa pagpapanatili ng seguridad sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang pagbaba raw ng presyo ng bigas, mga kabrigada, abay solusyon daw ang pagtulong sa mga magsasaka ayon yan sa isang senador. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinabi ni Senador Juan Miguel Zubiri na ang long-term solution umano sa pagpapababa ng presyo ng bigas sa bansa ay ang pagtulong sa mga magsasaka. Ito ay tugon sa isang tanong hinggil sa deklarasyon ng Department of Agriculture ng Food Security Emergency upang mapalabas ang stock ng bigas ng National Food Authority. Ayon kay Zubiri, na mahalaga ang pagiging self-sufficient ng bansa sa bigas at hindi na dapat umasa sa importasyon dahil kung magpapatuloy ang ganitong sistema, posibleng magdulot ito ng pagkalugi sa mga magsasaka. Anya, ang importasyon ay dapat ituring lamang bilang huling opsyon kapag kulang na ang aning palay. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Anson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Pasintabi po mga kabrigada, sensitibo po ang balitang inyong matutunghayan. Lalaki walang habas na namaril sa Lapu-Lapu City sa Cebu. Tatlo patay, isa sugatan. Brigada Wendelin Manlangit Carion, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tatlong katao ang patay matapos walang habas na namaril ang isang lalaki sa Sitio Luok, Barangay Maribago, Lapu-Lapu City, Cebu kagabi. Agad naman na naaresto ng mga miyembro ng Lapu-Lapu City Police at Special Weapons and Tactics ang suspect na kinilala na si Eduardo Taghoy Junior, forty anyos, na isang ex-convict dahil sa kasong illegal drugs. Sa investigasyon ng mga otoridad, pinagbabaril ng suspect ang mga tao na kanyang makakasalubong. Dead on the spot ang mga biktima na sina John Ray Balmosina Hamora, twenty-six anyos, isang photographer, Mary Ann Sinio, lending officer, at isang kinilalang Ngangang Aying. Habang sugatan naman si Antonio Sapotalo Junior na daling dinala sa pagamutan. Patuloy ang pag-iimbestiga ng mga otoridad sa nangyaring insidente. Samantalang nasa kustodiya na ng Lapu-Lapu City Police ang salarin. Mahaharap ngayon sa patong-patong na kaso ang nasabing suspect. In the heart of changing lives, ito si Brigada Wendelin Manlangit Carion ng ninety point seven Brigada News F M Metro Cebu, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Binigyang diin muli ni Senador Christopher Bong Go sa nangyaring pagdinig na mahalaga ang pagkakaroon ng maayos na PhilHealth membership para sa mas mabilis magamit ang mga miyembro ang kanilang benepisyo. Iminungkahi ni Go na ipalaminate ng mga papel na hawak ng karamihan bilang agarang solusyon. Sinabi naman ni PhilHealth President Emmanuel Ledesma na pinag-aaralan na nila paggawa ng bagong health I D card na may mga security features.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, posibleng sabayan ng mga pagulan ang pagdiriwang ng pista ng Santo Niño ngayong araw. Ayon yan sa PAGASA mga kabrigada. Pero patuloy ho magdadala daw ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog ang shear line sa Isabela, Aurora, Quezon, Rizal, Laguna at Camarines Norte. Isolated na ang mga pagulan naman ang mararanasan si Mim, uh, sa Mimaropa at mga nalalabing bahagi ho ng Bicol Region, dulot pa rin ng easterlies. Maliban dyan, magdadala din ng maulap na kalangitan na may kasamang mahihinang pagulan ang Northeast Monsoon o ang sinasabing amihan sa Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province at Ifugao. Bahagyang hanggang sa maulap na kalangitan naman na may kasamang tsansa ng pag-ulan ang mararanasan din sa nalalabing bahagi po ng ating bansa.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa atin namang health news mga kabrigada, ano ang maaring mangyari kung hindi regular ang prenatal check-up ng mga buntis? Ang regular na prenatal check-up mga kabrigada ay mahalaga upang matiyak ang kalusugan ng ina at sanggol sa buong pagbubuntis. Kung hindi regular ang check-up, maaaring mawala ng pagkakataon na matukoy ang mga komplikasyon tulad ng pre-eclampsia, gestational diabetes o mababang timbang ng sanggol. Hindi rin agad malalaman ang mga isyu na pag-unlad ng sanggol o kalusugan ng ina na maaaring magdulot ng panganib sa kanilang kaligtasan. Ang kakulangan ng prenatal monitoring ay maaaring magresulta sa malubhang komplikasyon at premature birth na maaaring maiwasan kung maagapan. Isa ang paalala mula sa Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng anak and starting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, dahilan ho sa pagmamahal at hangaring makasama pa ng mas mahabang panahon ng kanilang ama, dumulog ho si Mayet Rible mula sa Barangay Santo Niño, Toledo City sa eighty-eight point five Brigada News F M Toledo at One Tahanan Party List. Ito'y upang humingi mga kabrigada ng tulong para sa kanyang amang si Alberto na dinala sa ospital dahilan sa komplikasyon ng iba't ibang sakit. Nagdusa si Tatay Alberto sa isang pampublikong pagamutan sa lungsod ho ng Danao sa Cebu. Pero nahirapan ng pamilya ni Mayet mga kabrigada dahilan sa mga gastusin sa mga gamot at pang-araw-araw na pangangailangan sa ospital. Ang pamilya ho'y gipit sa pinansyal mga kabrigada na aspeto, kaya't nahirapan silang matustusan ang mga gamot ni Tatay Alberto. At dahil dito nag-request ng tulong si Mayet sa mga tagapakinig at followers ng eighty-eight point five Brigada News F M Toledo at hindi naman siya nabigo. Umabot ho ng higit limang libong piso ang nakalap na tulong mula sa mga may pusong nagbigay, ang mga cash donors na binigay kay Mayet at sa kanyang mga kapatid upang matulungan ang kanilang ama.
Daghan kayong salamat sa inyong tabang, sa inyo tanan, dili man ta mo maisa-isa pero kanang daghan kayong salamat unta ang Ginoo magbubo ninyo og mas daghan pang grasya sa inyong una, mas daghan pa mong tawo nga matabangan. Daghan kayong salamat. Og sa brigada pod og kay Sir Genesis, daghan kayong salamat sir og nimo ma'am. Daghan kayong salamat.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taos puso pong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong pagsuporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Kabrigada, mula ho rito sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.